Magandang araw mga guys. Uh, namiss ko kayo dahil uh, alam nyo naman, busy, alam nyo naman na busy ang inyong lingkod. Uh, marami tayong ginagawa. Kaya ngayon, uh, dahil uh, medyo matagal-tagal na rin na hindi tayo makagawa ng video, uh, bigyan natin ng konting panahon. Marami kasing nagtatanong kung ano ba ang magiging outcome sa nalalapit na boxing match ni uh, Manny Pacquiao at ng kanyang kalaban na si Mario Barrios. So, sa pamamagitan ng aking mahiwagang tarot cards, titingnan natin ang ano, titingnan natin kung ano ang magiging outcome. Tignan natin. Ang unang lumabas na cards ay ang Temperance. So, ibig sabihin matagal na itong uh, pangarap ni Manny Pacquiao na makabalik sa ring at uh, uh, kahit na isa o dalawa or hanggang sa edad na forty-seven or forty-eight, i-prove niya sa buong mundo na kaya niya pa magpanalo uh, ng kanyang mga laro sa boxing. So, titingnan natin anong outcome. Magiging straightforward tayo mga guys. Ito ang sa panig ni Manny Pacquiao. Ito ang sa panig ng kanyang kalaban. Kung tingnan natin, ang sa kanyang panig, uh, masaya. Uh, Ten of Cups, the Devil, Knight of Cups, parang malaking sugal ito para sa kanya eh. Uh, pero sa nakikita ko, uh, magiging successful ang kanyang laban. So, pero titingnan naman natin sa cards. Uh, ang sa kanyang <laughs> kalaban, Three of Cups, uh, the Empress, Ace of Cups, the Magician. So, kailangan niya manalo para pag nanalo siya, uh, maiangat ang kanyang pangalan sa larangan ng boxing. Pero titingnan natin kung sino ba talaga ang mas malakas sa kanila at kung sino ang mananalo sa kanila. Si Pacquiao ba or si Barrios? Si Pacquiao, si Barrios, si Pacquiao, si Barrios. Grabe ito. Um, madugo at uh, masayang uh, uh, laban ito. Pero mangingibabaw ay ang pinakamalakas at veterano sa boxing. So sa nakikita ko, sigurado ako na mananalo si Manny Pacquiao sa kanilang laro at maibalik niya ang tiwala ng mga boxing fans sa buong mundo. Dahil after nito, uh, magkakaroon pa siya ng isang boxing match kung papayag si Mayweather na sa farewell boxing fight, uh, siya ang makalaban ni Manny Pacquiao. Pero uh, alam niyo naman, mawais itong si Mayweather. Ayaw niyang madungisan ang kanyang uh, record sa boxing na fifty wins, zero loss. Uh, siguro may isa pang uh, uh, naging kalaban si Manny Pacquiao na isang veterano din, pero parang imposible na yata ito. Tingnan natin kung makakabalik pa ulit.
Si Manny Pacquiao pagkatapos niyang manalo. Parang wala na eh. Ang nakikita ko, uh, mag magtitrain na lang siya ng mga magagaling na boksingero at uh, magiging isang trainer, uh, promoter ng boxing hanggang sa uh, magretiro na siya sa kanyang ginagawa. Pero it's a lifetime uh, career para kay Manny Pacquiao. So, pero sa susunod na eleksyon, mm, babalik pa rin siya sa politika. Tingnan natin kung uh, magiging congressman siya or mayor, congressman or mayor. Uh, pinagpipilian kasi uh, congressman or mayor eh. Pero uh, baka maglalaban sila ng uh, aking kilala sa Congress sa susunod na eleksyon. Hanggang dito lang mga guys. So kung may mga questions kayo, uh, paki-comment lang sa uh, pagkatapos ng video ito, siguradong sasagutin ko ang mga ito. Maraming salamat po.